Ng bansa na agaran ng ipadedeport si Teves. Ang pamahalaan sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., agaran ding naghanda para sa deportation at pagkuha kay Teves mula sa Timor-Leste. Bureau of Immigration, Presidential Communications Office at Philippine Air Force ngayong gabi, agad na bumiyahe ang pamahalaan para kunin ang nakarating ang Philippine Air Force C-295 sa Dili, Timor-Leste, mag-aalas 12 ng tanghali, Huwebes, oras sa Pilipinas. Sinalubong agad ang delegasyon ng mga embahada at konsulado ng Pilipinas sa
Nandito na tayo ngayon sa loob ng airport ng Dili, Timor-Leste at makikita nyo sa aking likuran, nag-uusap-usap na yung mga opisyal ng pamahalaan ng Pilipinas at opisyal ng gobyerno ng Timor-Leste. Ngayon ay may inaayos lang ng mga dokumento at o mga papeles at kung maayos na yan ay inaasahang dadalhin si Teves doon sa eroplano at saka siya isasakay doon para
Pilipinas. Matapos maayos sa mga dokumento sa paglipat ng kustodiya o turnover kay Teves sa Pilipinas, agad siyang pinuntahan ng mga NBI personnel at ng DOJ. Kinapkapan si Teves at saka siya pinalakad. Habang naglalakad si Teves, nakaposas na may kadena ang kanyang kamay at paa. Pero bago isakay sa eroplano, nakiusap si Teves na tanggalin ang kanyang posas dahil hindi naman umano siya tatakas. Pumayag naman ang Pilipinas na tanggalin ang posas. Pero pag-akyat ng eroplano, muli siyang pinusasan sa kamay. Paliwanag ng NBI, protocol kasi na posasan si Teves dahil wanted siya sa Pilipinas.
Siya sa atin ng Timor-Leste authorities, nakaposas siya, tsaka pati sa paa nakaposas. So, hindi naman tayo masyadong cruel. Pinusasan lang natin siya sa kamay. But that is protocol. Talagang ganon. Pagka ang tao ay arestado, kailangan nakaposas.
Makaakyat si Teves sa eroplano at makaupo, binasahan na siya ng Miranda right.
Arnolfo Teves Jr., kayo po yun, sir. You are under arrest by virtue of the warrant of arrest issued by Manila Court on September 2023 for 10 counts of murder, 12 counts of frustrated murder, 4 counts of attempted murder. In addition to that, in 2024, a warrant of arrest was also issued against you by the Dumaguete Court for murder, for illegal possession of explosives, for illegal possession of firearms, and for the Terrorism Financing Prevention and Suppression Act. Ang Arnolfo Teves Jr., Kayo po ay may karapatan malaman ng
Sa wanted dahil itinuturong mastermind sa Pamplona Massacre o pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo. May waranto rin si Teves sa murder mula sa isang korte sa Dumaguete Court at sa kasong terrorism financing. Matapos nito, umalis na ang eroplano sa Timor-Leste para maibalik si Teves sa 5 oras.
Naman ng
Una munang tumigil ang eroplano sa Davao International Airport para sa refueling at saka ito bumiyahe pa Villamor Air Base. Saktong 11:18 ng gabi ng Huwebes, nakalapag na ang eroplano na lulan si Teves sa Villamor Air Base. Bago sumakay sa sasakyan ng NBI, ipinasuot siya ng bulletproof vest. Saka siya idiniretso sa headquarters ng NBI sa Pasay City. Dito dumaan sa booking process kung saan kinuha ang kanyang fingerprint at nagkaroon din ng medical procedure.
Yung mugshot, and then medical, siyempre. Sabi niya nga sa akin, marami siyang gamot na iwan dito. So, magko-consult siya uli sa aming doktor, sabihin niya kung ano nararamdaman niya, titignan siya ng doktor, bago namin siya i-turn over sa aming detention.
Nakitaan naman ng ilang galos at pasa sa katawan si Teves, pero agad din itong ginamot ng doktor sa NBI. Paliwanag ni Teves, ito ay marahil sa pag-aresto sa kanya sa Dili, Timor-Leste. Matapos naman ang medical check-up, agad siyang kinuhanan ng mugshots at nagkaroon na siya ng pagkakataon na makita ang kanyang ina at abogado. Sabi ng DOJ, malaking tagumpay ang ginawang pag-aresto kay Teves dahil sa tulong na rin ng komunikasyon sa gobyerno ng Timor-Leste. Deportation, matagal na rin naman umanong plano na pabalikin si Teves sa Pilipinas mula pa noong Setyembre 2020.
Na ito last September pa last year. Kaya lang nagkaroon ng mga delay dahil sa mga petition itong si Congressman si Arnolfo Teves. Kaya ngayon lang natin na i-implement. Mabilis naman yung communication natin. Bagamat merong mga konting delay, nakuha namin naman natin on time yung si Arnolfo Teves.
Asahan naman na ide-detain si Teves sa New Bilibid Prison pero sa detention facility ng NBI. Ang NBI na rin ang mag-a-asiste sa kanya sa pagpunta sa mga hearing sa korte para sa mga kasong nakabilang.